Eksaktong 3 taon na nakalipas mula nang manalasa ang bagyong Ondoy. Para maiwasang maulit ang dilubyong dulot nito, naglunsad ang MMDA ng cleanup drive na tututok sa pagtatanggal ng bara sa mga daluyan ng tubig. May news to go si Mark Zambrano.
September 26, 2009, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon, nagbuhos ang bagyong Ondoy sa loob lang ng 6 na oras ng katumbas ng halos isang buwang ulan. Aabot sa 127 barangay mula sa 7 syudad sa Metro Manila ang nalubog sa baha sa tindi ng ulan. Isa na rito ang barangay Pinagbuhatan sa Pasig. Sa ilang lugar dito, nagtagal pa nga ng mahigit isang buwan bago humupa ang baha. Ang mga kanal at creek kasi na daluyan ng tubig, barado. Kaya para maiwasan ang muling pananalasa ng matinding baha, isang clean-up drive ang inilunsad kahapon ng MMDA, lokal na pamahalaan ng Pasig, katuwang ang Australian Embassy. 3 araw magtatagal ang paglilinis sa barangay. Sa unang araw nito, tulong-tulong na namulot ng basura ang MMDA, mga residente at Australian Ambassador na si Bill Tweddell. Tinanggalan ng burak ang drainage at creek.
There are challenges, and I've been hearing from the MMDA GM here. There are challenges here, and these things in many of our countries, frankly, Australia's not immune from some of these infrastructural problems.
Kailangan natin ng kooperasyon ng ating mga residents kasi sila rin po nakatira dito, so sila yung araw-araw na maybe hindi nag-iingat sa pagtatapon ng basura sa ating mga drainage lines.
Para di maperwisyo lalo na kapag maulan ng panahon, pinayuhan ng mga residente na regular na maglinis.
Apaw dito, apaw sa
Kaya nga, punong-puno ng basura.
Punong-puno.
Sa palengke po ako nagtatapon ng basura eh, pero yung iba dito.
Dito sa kanal talaga?
Oo, dyan ho, dyan oh.
Sa tala ng MMDA, mahigit 270 malalaking estero sa Metro Manila ang kailangang linisin at tanggalan ng bara. Pero ang problema, ang ibang estero na natituluhan na at natayuan na ng mga gusali.
Meron po tayong estero na natituluhan na years ago, decades ago. So ito po yung pag-aaralan noong technical working group kung paano po ma-invalidate yung titulo dun sa hindi lang po natituluhan, meron pong ilang estero na may karsada na nawala yung estero.
Mark Zambrano, GMA News.